Hello guys, uh, ganito nang gagawin natin. Tatanggalin natin yung mga pusa. Kasi yung mga kamay nila, mahaba ang mga kamay, yung mga ano nila. Oh, kuko nila. Kaya gawin natin, i-nail cutter natin. Tinatanggalan natin yung mga kuko ng mga pusa na kinakamot nila habang maliit pa sila. Kinakamot kasi nila ang mga mat mata nila. Ayan, oh. Tanggalin natin. Ayan. Ay, nakalusot pa. Ayan, mahaba kasi ang kuko nila. Habang maliit pa sila. Ganito ang pag-alaga ng mga pusa. Isa-isahin natin sila. Ayan, para hindi sila makala, maka... Ayan sila. Ito na yun. Ayan. Ito na yung nawala na ng kuko. Akan black. Akan black. Cutie pie. Yan, ganito ang gagawin natin. Tatanggalin natin ang, uy, no, cute ko, nene. Natanggal ko ang mga kuko nila. Ayan, ang haba, oh. Ayan, para hindi na, kinakamot kasi nila. Habang maliliit pa itong mga pusa. Mga mukha nila, tingnan nyo, oh. Nakakamot nila yung mga mata. War ka, nene. Ayan. Ayan, oh. Ano na yung mga mata nila. War ka, nene. Oh, ay, nag-cute ete Blackie. War ka, Blackie, Kiki, ah. Neneng, oh. Ayan na. Ayan na sila, oh. Yung harap lang tinatanggal ko. Ito na yung natang... Ay, hindi pa natanggalan ito. Diyan may anak. Kaya, para mawala yung... Um, oh, hindi pa natanggalan tong isa. Ang haba kasi ang kuko nila. Kinakamot nilang mga mata nila. Kaya ito, nagkakasugat-sugat yung mga mata nila. Hindi na sila makakita. Ayan sila.
Ayan na. Ang liliit nila. Oh no. May kan, may kan orange. Ito pa. Ito yung orange. Ito yung orange. Ang taman. Meron pa, wait lang. Hmm. Mahaba kasi ang mga kuko nila. Ang haba oh. Lahat sila. Kaya kailangan mawala ang mga kuko nila. Hindi naman sila mamamatay kung mawala ang kuko nila. Ay, bumabalik ka na, nene. Ito pa na. Hindi, mahaba kasi. Kaya dyan, nene. Uy. Habang may kami kang gray. May kan orange. Ito pa. Lahat sila tatanggalin natin. Hmm. Ang dami, ang lalaki, ang haba. O, tingnan niyo yung mga kuko nila. Tingnan yung mata nila, oh. Nag, uh, nag ano na, namumula na yung mata nila dahil sa kakakamot. Ayan. Kailangan matanggal yung ano nila, kuko. Ang hahaba. Ka nene. Gure ka ni, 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 ni. Ang haba ang kuko. Gure ka ni, gure ka. Wait lang. Ay, nakalusot. Ang haba talaga, oh. Ang papangit na nga yung mga mata nila dahil sa nagkakasagot, nagkakasakitan sila. Ayan. Mm. Kawawa sila. Kaya habang maliliit pa sila, tanggalin na yung mga kuko. Mm. Ang tatalim kasi yung mga kuko nila. Kaya na gan. Ayan. Mm. Dahil nasa, uy, kaasida pa. Pwede ba ang hero? Ayan, kuko ng mga pusa. Ito na lang. Ito na lang ang hindi. O, tingnan yung pinakamasama ngayon, oh, yung mukha nila. Nawala yung mata nila, oh. Tingnan, ang haba ng kuko. Kailangan mawala ang mga kuko nila.
Ayan. Ganito kapag uh, habang maliliit pa sila para hindi masakit. Bata pa kasi sila. Hindi pa ako sigurado kung mabubuhay pa ito kasi ganyan ang itsura yung mga iba nung namatay sila. Pero kayo, nene. Nakalusot ni Datdat? Hmm. May isa pa na hindi na. Tingnan ko yung kuko mo, nene. Uy! Mahahaba kasi ang mga kuko nila. Tapos, nagkas nagkakasakitan pa sila. Ayan na. Wala na. Ito na lang pinaka-last. Ay, naku, nawala na. Meron pa, oh. Ang haba, oh. Wait, neneng. Wait lang, neneng. Ay, ay, ay. Uy, ko, oh, si Poy. Naku, na batit. Oh, tama na. Ayan na sila. Ayan sa pipit nila, oh. Ayan na sila. Ipipage ko muna sila. Dito para mahugasan ko yung ano nila. Nilalagyan ko sila ng tubig. Ayan. Para hindi sila, pero nakakawala sila eh. Ang hirap naman to. Oh, no, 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 no. Hirap tong cage nila. Ayan. Ayan, guys. Ang hirap. Ayan. Habang papaliguan ko muna yung higaan nila. Mag, uh, tayo ng tubig. Ito, ito yung cage nila. Papali, kailangan kong linisan muna. Ayan. Diyan. Ayan. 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 Napahirap mag mag-alaga ng pusa. Ay, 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 ay. What? Ayan. So, ang hirap mag-alaga, no?
Kailangan lang ng tiyaga itong mga baho na kasi itong ano nila. Kulungan nila may mga tae na. Sila guys, mahirap mag-alaga ng pusa. Ito kahirap kung may alaga ka. At uh, kailangan malinis. Malinis ang paligid, malinis ang ano, kasi madudumihan naman tayo. Ayan guys, yung mga alaga natin mga pusa. Ayan. Yung mga alaga talaga. Uy, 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 ay, ay, pa ba
Bakit? Anong ginagawa mo sa kanila?
Na?
Anong ginagawa mo sa kanila?
Kunin mo ulit.
<laughs> Mainit na.
Hindi, hindi, inugasan ko lang ito, ano nila. Pinutulan ko kasi sila ng kuko.
Ah, naputulan na?
Naputulan, pinutulan.
May kumagat sa akin kagabi, oh.
Ano yan? Pulgas?
Lamok. Ay, ayan na sila, oh.
Mm. Kunin mo nga yan.
Pinutulan mo silang kuko?
Pinutulan ko sila ng kuko. Para, ay, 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 papanam, nene.
Oo.
Para ano.
Oo, mabasa yan.
Oo.
Ay, yung telepono mo.